Ang salita na maaaring bitawan ng isang tao ay pwedeng maging pagpapala o pwede ding magdala sa kanya sa kapahamakan. Nandiyan ang mga pangako na napako, mga mapanirang salita, chismis, pagmumura, pagsisinungaling at marami pang iba na kung saan ang bibig ang pangunahing suspect sa krimen. Maraming dahilan kung bakit minsan nakapagbibitaw tayo ng hindi magagandang salita. Merong nakasanayan na ito. Kaya kahit hindi naman dapat magsalita ng masama, eh kung ano-ano na lumalabas sa bibig. Meron namang madaling mabigla, kaya pag nagulat o nakadinig ng hindi magandang balita, ayun, at kung ano-ano nang nasasabi. Minsan sadyang nakakahiya dahil may mga salitang masama na nga, eh bastos pa. Meron ding mga mabilis magbitaw ng magagandang salita kahit hindi naman totoo at sinsero. Bandang huli, kahit maganda ang sinabi, ito ay kasalanan pa din dahil maaaring maging anyo ito ng pambobola o pangmamanipula. Scammer pala! Ang kayabangan ng tao ay nahahayag din sa kanyang bibig. Minsan dahil sa kayabangan ng mga sinasabi, eh napapaaway at nalalagay sa hindi magandang pakikiugnay sa kapwa. Naalala ko ang sabon na kapag naipatak mo na sa tubig, eh hindi mo na maaaring paghiwalayin pa ng basta-basta. Ganyan din ang salita ng tao. Kapag nabitawan na, madalas ay napakahirap ng bawiin pa. Ito ang dahilan kung bakit may babala palagi ang Biblia tungkol dito. Ang sabi ng Bible, ang taong nag-iingat sa kanyang mga sinasabi ay nakakaiwas sa gulo. Piliin nating maging pagpapala sa pamamagitan ng pagpili at pag-iingat din sa ating pananalita. Alalahanin natin na ang kakayahang magsalita ay isang biyaya na ibinigay ng Diyos upang tayo ay maging pagpapala din sa iba. Wala man tayong kakayahang pinansyal para makatulong sa iba, pero ang ating salita ay pwedeng maging lakas, gabay at pagtutuwid sa nangangailangan nito. Minsan ang words of encouragement ay nakapagpapabangon sa isang taong lugmok at wala ng pag-asa. Minsan ang isang rebuke o pagtutuwid ay nagbabalik sa isang tao sa tamang landas. Minsan ang isang pagtuturo ay maglalagay sa isang tao sa tamang landas na makapagpapabago ng kanyang buhay at maging ng buhay ng kanyang pamilya. Makapangyarihan ang salita, kaya marapat lamang na atin ding gamitin ito upang ipahayag ang pinakamahalaga, ang salita ng Diyos. Sa pamamagitan nito ay nakikita ng tao ang tunay na layunin at kabuluhan ng kanyang buhay. Huwag mong isipin na wala kang kakayahang maging pagpapala, dahil ang salita mo ay pwedeng maging instrumento ng Diyos sa pagtulong sa kapwa. Asa ka pa?